Ayan, ako'y magpapaksiw guys ng isda. Ayan. Para sa aking tanghalian. Paksiw na isda. Sarap yan guys. Pinaksiw. Nilagyan ko siya ng okra sa ilalim. Ayan. Meron siyang sibuyas at saka luya. Sili. Pampasarap ng ano, yung sili. Para maanghang-anghang guys. Ayan, takpan natin para magkulo na siya. Ayan. Paksiw na Asohos, ang isdang Asohos.